Yan, meron tayong repair. Induction. Model niya. Ano ba? Problema nito, sabi ng may-ari, hirap tong control, di gumagana. Kapag tataasan, di gumagana. Yan, ayaw. Yun, kailangan pang i-ano. Meron tamang timing para gumana. O kaya tamang angle. So, naglo-loose. Ito. Tingnan natin kung ano magagawa natin. Check natin yung screw. Yung screw niya, star. So, ito yung gamit kong screw. Tapos, gamit tayo ng spatula. Yan, ganyan yung tsura niya sa loob. Ang galing, oh. Wiring lang. Yan pala induction. So, ito yung testing natin. Check natin yun. Circuit na yan. Tanggalin ko lang yung connection muna dito. Check natin to. Manipis. Pag-aralan ko lang paano tanggalin. Tanggalin ko muna to. May screw kaya to dito. Pag tinanggal nyo siya dito, ito. Sundutin nyo lang tapos hilahin nyo. Kailangan nyo lang ng ganitong tools. So yan, yan yung lock niya. So yun, tanggal na. Pwede na. Ay, ito pa. Yan, tanggalin din to. Yun. Tanggal. Ah, may lock din to. Yan. May lock din to. Yan. Ito siya nakalock. Yan dyan. So, kailangan nyo lang din tong hilahin palabas. Sundutin nyo lang dito para matanggal yung pagkakalock. Pag sinoli nyo, may lock yan ito.
Yan, set nyo lang dun. May pattern naman yan. Ito yung dito sa ano, sa may uka. So check natin yung problema nito. Ito yung umiikot. Tapos paano siya nagsuswitch. Testing natin. Subukan ko tanggalin to. Tanggalin ko yung mga hinang. Tignan ko kung anong meron. Tanggalin ko lang yung board. Yan, makakagalaw na ako dito. Pero mahirap tanggalin. Wala. Lagot, lagot, lagot. Ko muna nga dito. Tanggalin ko muna dito. Hmm, tingnan natin to kung anong meron sa loob. Okay. Yun. Ayan. Baka naglo-loose connection. O kaya hindi nagko-contact kasi puro mantika na. Susubukan kong linisin tapos ibaba ko to. Itong connection na to. Yan yung mga paa. Baka naglo-loose connection na. Yan, linisin ko ng fluid. Lala. Masyado. Okay, mga paa. Ayan. Angat na yung mga paa. Para kapag tumama, tatama na siya. Lagay na natin. Balik natin mga paa.
Hmm, subukan natin testerin kung paano ba yung function nito. Ayan, testerin natin. <laughs> Yung ano ko, tip na putol. Ginamit ko kasi yung pang clip eh. Pa ako nakakabili. Mukhang okay na to. Subukan ko i-rotate. Ayan, walang connection. Ayan, walang connection. Pag ni-rotate ko, ayan, isang rotate. Ayan, may connection na siya. Dito rin connected siya. So, baka okay na to. Ayan, wala na. So, kabit na natin. Ayan, balik ko siya dito. Sundin ko lang yung pattern. Lock lang natin. Yun lang ulit. Ah. Oh, kabit na natin siya. So, balik natin. Yan. Okay na. Tapos, ito. Ito. Sundin niya yung pattern. Sundin natin yan. Ayun. Lock na. Tapos ito, may pattern din. Yun. Click. Okay na. Testing na ulit natin. Click na natin. Tapos, yan, may pattern naman ito. Ito yung pattern niya para di kayo maligaw. Siguro lang ito. Ito, tornilyo natin. Oops. Balik natin yung mga paa. Ganda ng rubber footing niya. Hindi na kailangan ng pandikit. Okay, testing.
Okay, testing. Power. Lah, ay ma-switch. Patay. <laughs> Yung switch naman ang problema. Yari. <laughs> Ayusin muna natin. Mukhang ito problema. Baliktad yung power logo. Subukan natin kung mas mapipindot pag pinalit. Yun, mukhang okay na. Baliktad lang yung power logo kanina. Dapat nakaganyan yung power logo pag in-enteran nyo siya. Ito, meron na siya. Yung tumutunog na. Testing natin. Yan. Power. Okay. Yun, okay na. Gumana na. Wala lang nakasalang eh. Pero okay na oh. Okay na yan. Yan, subukan natin salangan. Kaldero. Okay na. Kaya na na. Tapos na yan. Ayos na.